Okay, andito ako ngayon sa China Trust. May nagtatanong naman, paano daw mag-transfer ng pera. Okay, for example, andito ako sa C T B C, China Trust po dito. Ang machine na to, China Trust or C T B C. Pag hindi nyo naman naintindihan, meron naman siyang English. Okay, press mo lang yung English, okay? For example, okay, ito yon. Uh, China Trust naman, ano to? Uh, kung meron kayong China Trust, sa China Trust, magta-transfer kayo. Okay, okay, mag-ano tayo ng PIN. Okay, nag-PIN na ako. So, paano ba mag-transfer? Pag hindi nyo naintindihan, English mo lang. Okay, change mo lang language, tapos transfer. Magta-transfer ka lang, ito lang, oh, transfer. Yan, transfer. Dapat alam mo yung bank code. Okay? Kapag ang bank code kasi dito yan nakikita, oh yan. Every ba- bank, every bank po talaga, may iba't ibang bank, bank code. So, ito yung bank code ng China Trust, A two two. So, dapat nakalagay yan A two two. So, lagay mo lang yan. So, makikita naman kung anong bangko, C T B C. So, yung bank account number, ito po yon, yung bank account number, buong lahat po yan ay bank number. Lahat po. So, hindi ko lang i-encode. Kumbaga, nagbibigay lang ako ng detalye. So, may English naman. So, ito yung bank account number. Kung ito, for example, C T B C, siya, yung buong number na yan, i-encode mo. Tapos, ito naman yung amount. Kung magkano yung amount na ilalagay mo. After, uh, continue, kasi matagal eh. So, dapat i-next mo lang. Ganun lang po kasimple. Okay? Para hindi kayo uh, malito. So, yun lang po yun guys ha. Punta naman tayo sa seven eleven. Kasi ito, uh, yung cancel na natin. Ay, kasi ang bangko po na ginagamit ng seven eleven, lahat po ng seven eleven ay C T B C. So, same lang po sila ng China Trust. Alam nyo ba na pwede kayong mag-transfer ng pera na walang A T M? Meron pong nakalagay na cardless. So, may mga ibang machine na pwede siya. Pero alam ko sa lahat ng seven eleven, pwede po siya. So, try po natin mag-transfer ng pera para alam nyo din. Okay? Kung hindi siya butal ha, yung mga papel-papel lang. Pero kung butal, may mga, mga, di ba, hindi siya buong papel, siyempre hindi mo naman mailagay ang coins dyan. So, much better na lang, uh, gumamit na lang kayo ng mga A T M. Kahit anong A T M, pwede po yon. So, tara guys, samahan ko kayo ha, para alam nyo paano gawin. Okay? So, bye-bye na po C T B C. Alis na po kami.